What's up, mga kaburda? Meron naman po sa akin nag-imbita dini laang sa may Barangay Namunga. At are ang maganda, madami ka dini makikita. Dahil sa bukod dini nagsama-sama at naging iisang pisa na, ay hindi ka mamumroblema. Maging kahit magsinta't mag-asawa, ay mababakas mo sa mga mukha nila ang kilig at saya. Kaya para malaman nyo ang buong istorya, ari na, ilalapag at ilalatag ko na kung saan ako nag-umpisa.
What's up, what's up, mga kaburda?
Bali, garne, medyo nahuli ako ng pagparne, gawa na naglaba pa ako ng aming damit na marurumi. Ay kailangan pa ga naman totoong sabihin iyon, kadami mo ga eksplanasyon, ay bakit naman karibok dine ang mga kumpulang meron? Ay di gay meron din mga collaboration. Andyan ang flower shop ng Autumn and Bloom. Kung ika'y naghahanap ng mga imported at mga floral na bulaklak, ay ari swak na swak at yakang-yaka sa bulsa at hindi ka papayagak. Dahil sa mga dating na sosyal at espesyal nilang mga gayak, ay piyo ang iyong kapareha o iyong kabiyak pag sila'y nakatanggap, ay tunay na masisiyahan at lubusang magagalak. Tapos andini din ang Pasa Braille Vice Italy. And guess what? OMG! What I see! All the Jordan shoes and even his J11 OG. Ay akalain mong andine. Ay kakoy mame, ay gusto ko ang mga are. Yun laang. Sabi sa akin wala daw siyang perang pambili. Pwede na kaya ga dine aring tangan kong 20? Ay grabe, natiyan lang ako doon. But don't you worry, ginagaling na laang at may katabi din bilihan ng mga foodies and coffee. Talaga you will feel very happy. Eh pag sa dami naman eh ng iyong pwedeng orderin dine. At isa pa, dine ikay mawiwili. Ay kita nyo ga ang aking mame, sikwat at halwat eh ng maigi. Akala ko kay sabi may walang perang pambili. Ay lasa ko ikaw naman ngayon ang aking nadali. Kakatuwa din umistambay. Ay mukha nga, wisik ka ng wisik eh ng pabangong nakalagay. Ay wala namang masama, ay hindi nga, kaso'y mayat maya at panay na panay. At saka pwede ka din dining kumonek sa wifi. Pero ang panahon ay mukhang nagbabadya at hindi naayon. Magaling na laang at are ay di bubong. Kaya hindi ka mag-aalalang kumain kahit bumuhos pa ang ulan o malakas na ambon. Ay kita mo naman maging sa loob o labas na nalamon ay pawang mga masasaya at walang kilay na magkasalubong.
Hello po. Punta po kayo dito sa Cheercup po, katabi po ng KFC, Rosario. Open po kami from Tuesday to Sunday. Tuesday to Saturday po from 1 p.m. to 9 p.m. And then Sunday po, 11 p.m. to 11 a.m. to 8 p.m. po. We have coffee po, non-coffee, we have food, rice meal, chicken wings, everything po.
Ano pang inaantay nyo? Tara na sa Cheercup Cafe!